Po guys, uh, gagawa po tayo ng punlaan. Uh, taniman po natin. Dito po natin patutubuin yung mga bago-bago pa lang na halimbawa buto, ganun. Kasi po ang halaman, namimili rin po siya ng lupa na tutubuan niya. Ayan po. Ano po yan yung mga pinagtistisan ng ipa na kuwan po. At haluin, nahalo po natin siya. Kasi para ano, meron na rin po siya na lalagyan na rin po natin siya ng tae ng baka. Ayan po, kung nyo pong makikita. Kasi po mataba po itong lupa na ito. Kaya inayos po natin. Ayan po ang kanyang yari. Ayan po, lagyan ko po ng paligid ng puno ng saging kasi po nagmo-moist po yan. At pagka natuyo po yung ano niya, ayan po ay pinaka-vitamins po niya sa paligid. Yan po, pwede po kahit ano ang itanim dyan. Punlaan lang po yan, patubuan. Diyan po natin muna patutubuin. Pagka tubo na po, uh, ililipat na muna natin pagka pwede na po siya itanim. Dito po natin pa ilalagay ang uh, binhi. Kung ano po gusto nyo na itanim. Ganyan po. Yan po, naayos po natin. Nakalat po natin yung mga ipa. Ayan. Kailangan po kasi maganda yung lupa niya. Kasi po, hindi po tutubo ang halaman kahit anong ganda ng halaman yung itatanim kung hindi po accurate ang kanyang lupa. Kailangan po kasi sa halaman, mataba po ang lupa. Ayan po. Po ang ating ano. Kasi po, ando po ang aming taniman sa kabila. Ito naman po, ang tawag po rito ay punlaan. Yan. Naayos po natin. Yan po, maganda po yung kanyang ipa. At may halo na rin po siyang abo. Nagmix po tayo, minix po natin, halo-halo po natin lahat yan para maganda po ang tubo ng kanyang halaman. At mm, bibili pa po kasi ng binhi. Ah, baka po kamatis ang itanim po natin. Kasi po ang kamatis, ipinupunla po muna siya bago itanim. Ngayon, pagkatubo na po ang kamatis, saka po ililipat. Ganun po. Ihilera po siya ng maayos. Ganyan lang po guys. At update ko po kayo kapag tayo po ay may mga napatubo na pong halaman. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta kay Jasper T V. At paki-subscribe na rin din po kung inyo pong nagustuhan, at paki-comment na lang din po sa baba kung nagustuhan niyo po ang ating upload. Maraming salamat po guys. What's up mga ka-farming, gagawa po tayo ng ating taniman na punlaan ng halaman. Let's find out!